Si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Dating Pangulo.
Ng dating Pangulo.
Dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Rodrigo Roa Duterte. Yan ang naririnig natin sa kasalukuyan. Bakit? Sino ba siya? Sino siya dito sa Pilipinas? Ano ang ginampanan niya? Well, siya lang naman ang pinaka the best of the best president of the Philippines in the history, in my opinion, and according na rin sa mga tao.
Mayado, galit po ako. Tanda na po ni Tatay Digong. Tsaka hindi niya po yun deserve. Kasi yung ginawa niya para po yun sa Pilipinas. Maayos po yung panahon noon, tahimik. Nabawasan po talaga yung krimen. Nagkaroon po ng kaayusan nung siya yung nakaupo. Hindi niya po to deserve.
Wala nang paligoy-ligoy pa. Basura? Ganun-ganun na lang. Basura? Basura kung tratuhin. Basura nga kasi pangalan ay kalat. Maraming ginawa na mabuti sa bayan pero di pinansin kasi nga basura. Basta-basta na lang itatapon sa labas pagkatapos pakinabangan. Basura bars? Tangina, bars! Hindi niya deserve behind the bars. Dapat siyang makalaya. Kagaya ng anim na taon ng kanyang tungkulin na kung saan tayo ay malayang naglalakad sa dilim ng walang takot. Takot? Takot na tayo. Baka anong mangyari sa kanya. Kaya lahat ng mga tao nagsama-sama na. Luzon, Visayas, Mindanao, suportado siya. Apektado ang lahat kasi epektibo ang kampanya niya. Hindi ko iisa-isahin ang lahat ng kanyang mga ginawa. Mga tao na nagsalita, nagrally na sila. Di pa ba halata? Sumali na ako para maipakita ko ang suporta ko sa kanya. Ito lang ang masasabi ko. Duterte lang malakas!
Duterte! Duterte! Duterte!
People power is all everywhere. Kabalo mo, ang military, the armed forces, nagsigig hagit sa mga D D S. Show us the numbers. Show us the critical mass. And this is more than enough throughout the country. This is more than enough. Ikumparar sa EDSA one. So, mga kaigsunan ko, dili madugay. Ano? For one man nga nagsacrifice para sa ato tanan. Pero siya, sa iyang kampanya na ihangyo sa ato. Gawas nga uh, nangampanya siya alang sa atong kaugmaon, alang sa atong kahimtang nga dili na maayo, naghangyo siya nga kung mahimo, salbaro nato si Inday. Musugot mo? Musugot ba mo nga si Inday dili na mahimong presidente? Mao na gihangyo ni Digong sa ato nga magsakripisyo lang ta, nga mubutar ta sa iyang kandidato. Gawas nga mubutar ta, mangampanya pa gyud ta. Kay naluoy, ito iya gyud ang gisulti. Naluoy gyud siya sa iyang anak nga nag-atubang og mga impeachment charges karon. So, ibalo naman mo unsa nang impeachment. Ibalo naman mo nga walay bisa na. Usa nga ni diha na charge against kang Inday is about corruption. Ang ang corruption pa gyud ang gi-charge sa ilaha sa mga Duterte.
The full pictures with fairness and wisdom. May he be granted a just trial.
Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago.
Uh, to my countrymen, uh, Just to give you uh, the current situation, I am about to land uh, sa Hague. Galing ako Dubai. Uh, stopover for uh, it's a long haul, it's a long flight. Uh, okay ako. Uh, do not worry. Uh, and uh, I think this is something to do with the yung law and order noon. At sinasabi ko naman sa mga pulis at military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga, uh, for all of the whatever happened in the past, uh, ako na yung nag-front sa ating law enforcement pati military. Sinabi ko na I will protect you and I will, ako ang managot sa lahat. And this will be a long legal uh, proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country at uh, so be it
Masdan mo ang paligid,
kung ganun ang
alamak mga krimen,
destiny ko. Salamat.
rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago.